Audio Jungle. Audio Jungle.
Nagbigay ng isang kontrobersyal na chika si Ogie Diaz na tiyak magbibigay ng bagong usapan sa showbiz. Sa kanyang pinakabagong vlog na Showbiz Update, isiniwalat ni Ogie ang isang nakakagulat na balita mula sa isang source, kung saan umano'y nakita raw sina Joshua Garcia at Elisse Joson na nagmomol sa isang event ng Star Magic noong nakaraang buwan. Ang mga salaysay na ito ay nagbigay ng bagong kuryusidad at opinyon mula sa mga manonood at mga tagahanga ng mga sikat na personalidad. Ayon kay Ogie, isang source ang nagbigay sa kanya ng impormasyon tungkol sa insidente. Sinabi ni Ogie na hindi siya makapaniwala sa balita dahil hindi siya naniniwala na magiging ganito ang relasyon nina Joshua at Elisse na pinipilit ilihim ng ilan. Gaano katotoo na doon sa ballroom ay nagmomol? Hindi ako makapaniwala doon magmomomol sa ballroom si Joshua Garcia at Elisse Joson, pagbibida ni Ogie sa kanyang vlog. Dahil sa salaysay na ito, maraming fans ang nagtatanong kung totoo ba ang balita o isa lamang itong haka-haka. Tinutulan din ni Ogie ang ideya ng momol o pagkakaroon ng malapit na pisikal na ugnayan ng dalawang artista, lalo na't hindi raw siya makakita ng anumang senyales na may ganitong relasyon ang dalawa. Parang hindi ko naman makitaan na mayroon silang tendency na magganoon. Kasi kung ang dalawang tao may balak na kaeliahan, di diretso ng kwarto yan, dagdag pa ni Ogie, na nagsasabing tila hindi karaniwan na mangyari ito sa harap ng publiko at kasabay ng malalaking event tulad ng Star Magical Christmas Ball. Habang wala pang katiyakan kung totoo nga ang mga nangyaring iyon, sinabi ni Ogie na pagkatapos ng insidente, may narinig siyang ibang kwento na napansin ng mga tao. Ayon sa kanya, nakarating daw kay McCoy de Leon, ang kasalukuyang partner ni Elisse, ang kwento ng nasabing insidente. Ang kwento sa akin, may bodyguard na raw ngayon si Joshua Garcia kahit saan siya magpunta. Kasi nga nagalit daw itong si McCoy de Leon. Siyempre sa galit niya parang napamura siya tapos napabanta pa, sabi ni Ogie. Ayon pa kay Ogie, dahil sa galit ni McCoy, napamura siya at napabanta pa sa kanyang reaksyon. Bagamat hindi pa tiyak kung naganap nga ang nasabing insidente ng momol sa ballroom, sinabi ni Ogie na sana ay hindi ito totoo, ngunit hindi niya rin tiyak kung magiging formal na usapin ang mga alegasyon. Sana naman, hindi ito totoo, ayon kay Ogie, na nagbibigay paalala sa mga artista na maging maingat sa kanilang mga galaw at kilos sa mga events, lalo na at may mga mata laging nakatutok sa kanila. Bilang bahagi ng kanyang opinyon, pinayuhan ni Ogie ang mga artista na maging maingat at magpaka-responsible sa kanilang mga kilos at desisyon, lalo na kung ang mga ganitong isyu ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kanilang career at personal na buhay. Let's be careful, sabi ni Ogie, na nagpapahayag ng kanyang malasakit sa mga kasamahan sa industriya.
Dagdag pa niya, laging may mga mata at tenga sa bawat kaganapan, kaya importante na ang mga artista ay maging mindful sa kanilang mga actions. Sa kabila ng mga hindi pa nakukumpirmang impormasyon, nagpatuloy pa rin ang usapan tungkol sa relasyon nina Joshua at Elisse, at hindi rin nawawala ang mga reaksyon mula sa kanilang mga fans at mga taga-suporta. Kung ang balitang ito ay totoo, siguradong magdudulot ito ng mas maraming intriga at pagtatangkang alamin ang tunay na nangyari sa pagitan ng dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?